Yes, good morning. Uh, nandito tayo sa may Botolan at uh, bandang uh, Old Food San Juan. So, pinasok natin tong area. Uh, nag-bike tayo, gamit natin tong bike. So, in-explore lang natin. At uh, maraming puno dito. Okay naman. So far, uh, magandang daan. Ito lang naman yung aking uh, gulong, dikit na dikit kasi ito sa may uh, tinidor. Kaya yung mga debris maririnig mo. Ayan. So, medyo mabuhangin. So far, so good. Hanap tayo ng mga uh, lugar na kung saan uh, may magandang uh, tanawin, maraming puno. So, kita-kita tayo mamaya guys. Uh, explore lang muna tayo dito sa may, uh, ayan, oh, ganda ng mga puno rito. Okay. You, see you mamaya-maya lang. At good morning.